Noong isang araw na puno ng damdamin, lumutang sa harap ng mga tao sa EDSA si Vice Ganda, isang personalidad na kilala hindi lamang sa pagpapatawa, kundi pati sa pagiging tinig para sa karaniwang Pilipino. Sa gitna ng protesta laban sa katiwalian, hindi niya inatrasan ang hamon, nanawagan siya ng aksyon, hustisya, at tunay na pagbabago. Nakiisa si Vice Ganda sa Trillion Peso March, at iba pang mga kilos protesta laban sa korupsyon sa EDSA Shrine at White Plains. Sa kanyang talumpati, ginamit niya ang kanyang karisma at matapang na pananalita para himukin ang mga opisyal ng gobyerno, "Ipakulong lahat ng magnanakaw," ang isa niyang hamon. Hindi nagsalita ng paligoy-ligoy. Tinawag niyang walang hiya ang mga opisyal na inaakala niyang salot sa gobyerno, na hindi tumutupad sa tungkulin nila sa bayan. Maliwanag na gusto niyang makita na hindi lamang salita ang pagbabago, kundi konkretong aksyon. May panawagan siyang managot ang mga nasa kapangyarihan na sinasabing kurakot. Sa bawat linya ng kanyang talumpati, halata ang sama ng loob ng marami sa sitwasyon ng bansa. Hindi niya inalis ang emosyon, ginagamit niya ito bilang sandata para pukawin ang damdamin ng mga nakikinig. Bagamat may galit, may paniniwala rin na kayang gumalaw ang tao. Hindi lang ito protesta para magreklamo, kundi para kumilos. Iniwan ni Vice Ganda ang pagiging manunood, naging kalahok. Ipinakita niya na ang bawat isa ay may bahagi sa paglaban sa katiwalian, hindi sapat na magreklamo sa social media, kailangang magkapild sa konkretong paraan. Bilang isang sikat na personalidad, maraming tagasunod si Vice Ganda. Kapag nagsalita siya, naririnig ito ng marami, maaari nitong pukawin ang diskurso. Ang kanyang talumpati ay maaaring magbukas ng masusunod na usapan tungkol sa transparency, good governance, at kung paano mapapanagot ang mga lider. Simbolo ng lakas ng civility at karapatan, hindi lamang protesta ito. Isang paalala na karapatan ng mamamayan ang magtanong, magsalita, at humingi ng pagbabago. Paano makakasiguro na hindi lang mananatili si Vice Ganda sa salita, kundi may follow-up, mga pulisya, panuntunan, o kahit legal na hakbang? Ang talumpati ni Vice Ganda sa EDSA ay hindi lang basta protesta. Isa itong sining ng pagkondena, isang panawagan, at isang pagsisiwalat ng sakit at pag-asa. Sa harap ng mga hamon ng katiwalian, hindi sapat na may mga salita, kailangan din ng paggalaw, pagkilos, at pananagutan. At sa pagkakataong ito, si Vice Ganda ay nagpakita na hindi lang siya boses ng aliw, kundi boses ng konting pangarap ng marami para sa tunay na pagbabago.